Sa kasalukuyan, nasa ilalim na ng pangangalaga ng gobyerno ang Paco train station na matatagpuan sa kahabaan ng Quirino Highway. Pero gaano man kahigpit ang pagbabantay dito, tila hindi raw maiiwasang may manahan sa lumang istasyon. Isang nilalang na hindi raw tao. Mismong ang mga gwardyang nagbabantay ang magpapatotoo raw sa kwentong ito.
Kaya parang meron ka laging kasama. Yung hindi ka nag-iisa. So, syempre, hindi mo lang papansinin. Kasi gabi-gabi man trabaho yun eh.
Napabalita talaga ito na mayroon. Ngayon, sa observe ko, sa mga ilang araw, may nakita talaga ako dito, bata at saka dalawang matanda. Yung bata, naglalaro sila, naglalaro dyan sa may area na yan, sa loob.
Ayon sa mga kwento, espiritu raw ng isang batang babae ang gumagala at naglalaro sa lumang istasyon. I wonder, may kwento kaya sa likod ng di umano'y pagmumultong ito? Sa pagsaliksik ng aming team, isang balita at artikulong may kinalaman sa aming hinahanap ang aming nadiskubre.
Sa video namang ito, kuha sa Aquino Avenue alas 9 ng gabi sa araw ding yun, makikitang naglalakad si Avila hawak ang kamay ni Arlene. Patingin-tingin sa likod ang bata, tila nag-aalala.
Taong 2014, napabalitang may isang batang babae na walang awang pinatay at ginahasa sa loob mismo ng lumang istasyon.
Batay sa investigasyon, sinakal, pinalo sa ulo at ginahasa ang bata.
Ang ama ng kaawa-awang batang ito, natunton ng iJuander team, si Ariel. Kwento niya sa amin, 6 na taong gulang pa lang ang anak niya noong si Arlene nang mangyari ang krimen.
Yung time yung nangyari na yon, yung hapon, masaya na kasi masaya kami. Sinundo ko siya sa bahay para bumili kami ng gas, tapos bibili ko sila ng mga laruan. Kasi yung anak ko, nagpipilit sa akin sumama na sa biyahe.
Oo, anak. Hindi, ano na lang. Ganito na lang, papasalubungan na lang kita. Ang pansit, gusto mo? Pansit. O sige ha, doon ka na maglaro ka na. Ha? Love you anak, love you, love you.
Abala noon sa pagkatrabaho si Ariel at ang kanyang asawa nang walang awang pagsamantalahan ng isang lalaki ang kanyang anak.
Ayaw ko sa'yo!
Sana di na lang umalis saglit na habang buhay ang kapalit. Di muling mayayapos dadagit na ng panahon.
Paliwanag ng mga 6:30 na, tsaka lang niya sinabi sa akin na, "An, si Arlene patay na." Sabi ko, saan nakita? Doon sa ano, lumang istasyon ng tren sa Plaza Dilao. Sabi ko, tapos doon na ako pinuntahan namin sa morgue. Doon na ako umiyak sa may loob ng morgue kasi doon ko nakita yung anak ko na dilat yung mata, puro buhangin yung bunganga. Kung ganun mangyayari sa anak ko, yung pilit niyang sumama sa akin, sana sinama ko lang yun. Hindi sana nangyari.
Kung pagtatahiin ang kwentong sinapit ng anak ni Ariel na ginahasa at pinatay sa mismong Paco train station at ang di umano'y batang babaeng nagmumulto rito, maaari nga nating isipin na ang espiritung nagmumulto sa Paco train station walang iba kundi si Arlene, na tila ba hanggang ngayon naghihintay pa rin sa pag-uwi ng kanyang ama. Pero sa isang banda, posible rin namang hindi, lalo na at ayon mismo sa simbahang Katolika, walang kaluluwa ng namatay ang bumabalik pa sa mundo ng mga buhay.
Bagaman mahirap paniwalaan ang mga kwento ng kababalaghan, ayon mismo sa ating eksperto, hindi sa lahat ng pagkakataon, likhang isip ang mga ito.
Yung iba naman talaga batay sa katotohanan, no? Kaya lang dahil matindi yung katotohanan yon at pwedeng makasakit ng damdamin, so ito ay pinapanipis, pinapalambot, pinapagaang. Kaya minsan nagiging entertainment yung kwentong bayan, pero batay ito sa isang malagim na katotohanan.
Sa opinyon naman ng psychologist na si Randy Deliosa, ang patuloy na pagsasalin-salin ng mga kwentong kababalaghan, posibleng dahil daw sa tinatawag na herd mentality, kung saan kahit na walang basihan ang isang pangyayari. Pero dahil ito ang pinaniniwalaan ng karamihan, tayo rin mismo maniniwala na rin. Sa isang banda, ang ganitong mga kwento ng iba't ibang nilalang nagpapakita ng mayamang literatura ng bawat probinsya rito sa Bayan ng Juan.
Pero sa totoo lang, sino nga ba tayo para makapagsabing totoo ang mga ito o mababasa lang sa mga libro at maririnig lang sa mga kwento-kwento? Ang tunay na mahalaga, respeto sa kanya-kanyang paniniwala.